Eduard Folayang, he fights with the faith of a warrior.
Ang tunggalian sa pagitan nina Eduard Folayang at Shinya Aoki ay isa sa pinakakapanapanabik sa kasaysayan ng OneChampionship. Ipinapakita nito ang banggaan ng pambihirang striking ni Folayang laban sa elite grappling ni Aoki. Ngayong sila'y muling magkakaharap sa ikaapat nilang laban sa Marso 23 sa ONE 172: Takeru vs. Rodtang. Balikan natin ang kanilang mga nakaraang sagupaan at ang kahalagahan ng kanilang paparating na labanan. Sa unang pagkikita nila sa One Defending Honor taong 2016, hinarap ni Folayang si Aoki para sa One Lightweight World Championship. Sa unang bahagi ng laban, pinakita ni Aoki ang kanyang husay sa grappling, pero sa ikatlong round, nagawa ni Folayang na makawala at ibinuhos ang kanyang striking. Isang malakas na flying knee ang tumama kay Aoki. Sinundan ng isa pang tuhod at walang humpay na suntok, dahilan upang ipatigil ng referee ang laban. Nanalo si Folayang via TKO at nasungkit ang kampyonato na isang malaking tagumpay para sa bandilang Pilipinas. Pagkalipas ng 3 taon, taong 2019, muling nagharap ang dalawa sa One A New Era sa Tokyo. Sa pagkakataong ito, mas handa si Aoki at agad niyang isinagawa ang kanyang game plan. Sa unang round pa lang, ginamit niya ang kanyang submission skills at nanalo sa pamamagitan ng arm triangle choke. Muling nakuha ang titulo mula kay Folayang. Sa kanilang pangatlong laban sa One on TNT taong 2021, muling pinatunayan ni Aoki ang kanyang pagiging bihasa sa grappling. Sa unang round pa lang, naipasok niya agad ang isang armbar submission, dahilan upang mapasuko si Folayang. Sa puntong ito, lamang na si Aoki sa kanilang rivalry, 2-1. Sa darating na Marso 23, magaganap ang kanilang ikaapat na laban sa Saitama Super Arena sa Japan. Ang laban na ito ay mahalaga para sa parehong mandirigma. Kung mananalo si Aoki, mapapatunayan niyang siya ang mas dominanteng manlalaban sa kanilang rivalry. At kung si Folayang ang mananalo, magiging tabla ang kanilang score sa 2-2 na magpapakita ng kanyang patuloy na kakayahang lumaban sa pinakamataas na antas. Ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa panalo o talo, kundi tungkol sa legacy ng dalawang veterano. Abangan natin ang kanilang bakbakan sa ONE 172.
Eduard Folayang, he fights with the faith of a warrior.